Dahil araw ng Lunes ngayon, tinda dito sa amin. Naghanap na ako dito ng mga jacket, tapos nagtanong na ako dito kung meron ba sila sa una naking pinuntahan.
Way kamo mga jacket?
Tapos may nakita ako dito mga t-shirt, mukhang maganda, tapos 35 lang. Namili na ako dito, pero wala talaga ako may mapili. Naghanap na din ako dito sa ibang nagtitinda kung meron ba sila mga jacket na tinda.
Boss, way kamo jacket? Boss. Mga jacket. Wala. Boss, may jacket kamo? Mga jacket.
May nadaanan din ako dito nakahanger ng mga t-shirt, mukhang maganda, tapos namili na ako dito. Dahil wala talaga ako napili, pumunta na ako dito sa harap ng plaza. Nagtanong din ako kung may mga jacket ba sila.
Anang wala hod nga may mga jacket na mera?
Ano?
Anang wala hod?
Wala hod eh? Sweatshirt.
Wala talaga, guys. Wala talaga yung hinahanap namin. Sunod na lang. Let's go.
So hanggang dito na lang, tropa. Kita-kits na lang tayo sa susunod nating video. Paalam.